Nauwi sa disgrasya ang pagresponde sa sunog sa Tondo, Maynila. Inararo ng fire truck ang mga residente.
Patay ang isang lola habang sugatan ang walong iba pa. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sa kuwang ito ng CCTV sa Tondo, Maynila kahapon, makikita ang ilang residente na nasa gilid ng kalsada. Lumikas sila mula sa sunog sa kalapit na kalsada. Maya-maya pa, makikita ang paparating na truck ng bumbero. Iniwasan nito ang isang tolda, pero nagdire-diretso ito hanggang sa masapul ang ilan sa mga evacuee. Nagawa pang umatras ng truck matapos ang insidente. Napatakbo naman ang mga nakakitang residente para tingnan ang lagay ng mga nabangga. Isa ang patay sa insidente habang 8 ang sugatan. Kinilalang nasawi na si Violeta Ferrer Estabilio, 62 anyos. Ayon sa kanyang mga kaanak, matinding sugat ang inabot ng kamay at isang paa ng biktima.
Nung una, sabi ng doktor, kamay lang. Tapos sinobserbahan lahat-lahat, pinatest lahat sa kanya, pati daw yung paa. Yung kamay daw niya po, talagang durog.
Kabilang naman sa mga nasugatan sa iba't ibang bahagi ng katawan si Reynaldo Caspe.
Eh bigla niyang kinabig papunta sa amin. Siguro nawalan siya ng kontrol. Ayun, dire-diretso sa amin. Sumigaw na lang ako, ayun na, ayun na. Yung gulong niya nasa harapan ko talaga.
Tumangging humarap sa kamera at magpaunlak ng panayam ang driver ng truck. Posible siyang maharap sa kasong reckless imprudence, resulting in homicide and multiple physical injuries and damage to property.
Alam naman natin na ito ay aksidente, hindi talaga ito sinasadya. Nakakalungkot nga lang dito, meron tayo dito mga siyam na biktima. At kung saan dito sa siyam na biktima, isa nga rito ay namatay. Siguro na lose control siya at nabangga niya nga itong mga pedestrian na nakatayo naman sa gilid ng kalsada.
Tumagal naman ng halos 2 oras ang sunog na rerespondehan sana ng nadisgrasyang fire truck. Ayon sa mga bumbero, isang residential building ang sumiklab at aabot sa 30 residente ang apektado. Inilikas na sila sa covered court ng barangay. 5 ang sugatan na nagpapagaling na sa ospital. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog at kabuang pinsala nito. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.